Narito ang limang makapangyarihang habits ng mga mayayaman na karaniwang ginagawa nila para yumaman. Number 1, may malinaw na goals at plano. Ang mga mayayaman ay hindi lang basta yumaman dahil sa nangarap silang yumaman, kundi mayroon silang binubuong plano at sistema na nagsisilbi nilang blueprint ng tagumpay. Lagi nilang tinutukoy ang kanilang mga layunin at gumagawa ng konkretong plano upang maabot ito. Number 2, palaging nag-iipon at nag-i-invest. Ang mga mayayaman ay mayroong producer mindset at hindi consumer mindset, kung kaya likas na sa kanila ang unahin muna ang pagbuo ng mga assets kaysa sa pag-consume ng mga bagay na maituturing lang na expenses at walang maibibigay na value sa kanila. Iniiwasan din nila na mapunta lang kaagad sa gastusin ang kanilang kita. Sa halip, iniipon at inilalagay nila ito sa mga assets at mga investments para lalo pang lumago. Number 3, patuloy na nag-aaral at nagpapalawak ng kaalaman. Dahil para sa mga mayayaman, ang pag-aaral ay hindi nagtatapos sa paghawak lang ng diploma. Sa halip, ay ginagamit nila ang kanilang libreng oras para mag-aral ng mga bagong kasanayan. Nag-aaral din sila ng financial literacy upang matuto sa tamang pagmamanage ng kanilang pera, at pinapalawak pa ang kanilang mga kasanayan upang kanilang magamit sa mga paparating na oportunidad. Number 4, disiplinado sa paghawak ng pera. Ang mayayaman ay disiplinado sa paghawak ng kanilang pera, sinisigurado nilang may kontrol sila sa kanilang gastos, at hindi basta-basta bumibili ng mga bagay nang hindi nakabudget or hindi naman kailangan. Ginagamit nila ang kanilang pera, lalo na sa mga bagay na nagbibigay ng value at dagdag na income sa kanila, gaya ng mga stocks, real estate, bonds, at mga side hustle business, at mahilig silang mag-ipon ng pera, hindi para ipambili ng mga luho, kundi nag-iipon sila ng pera para may ipang-invest sa mga asset na sa kalaunan ay magpapasok sa kanila ng pera, na magbabayad ng kanilang mga luho. Number 5, may positibong mindset at focus sa solusyon. Ang mga mayayaman ay palaging pinapanatili ang kanilang mga positibong kaisipan, kaya naman mas nakatuon sila sa paghahanap ng mga solusyon sa problema, kaysa magreklamo o isisi sa iba ang mga pangit na pangyayari na dumarating sa kanila. Sila ay marunong umako ng responsibilidad sa bawat pagkakamali na nagagawa nila, at itinuturing nila bilang oportunidad ng paglago ang bawat failure na kanilang nararanasan. Gaya nga ng sinabi ni Bill Gates, na "It's fine to celebrate success, but it is more important to heed the lessons of failure," at ito ang mga habits na palaging sinusunod at ginagawa ng mga successful billionaire, na kung susubukan mong i-apply sa iyong pang-araw-araw na pamumuhay, ay maaaring makapagbigay sa iyo ng parehong mga resulta, na makakatulong sa iyo sa pag-abot mo ng financial stability, na magbibigay seguridad sa iyo pagdating ng araw.
Salamat sa iyong panonood. Kung nagustuhan mo, ay maaari bang paki-like nitong video, at mag-subscribe ka na rin sa aming channel, para lagi kang updated sa ating bagong video. Salamat!